Itong bukid mga guys. Ang bukid mga guys. Oh. Bukid sa Buyo. Ako mga pag-umangkon mga guys. Ah. Ato dai mi sa akong tiya mga guys. Kuan pahilot mi sa akong bana. Kay napiang yung abaga. Piang yung abaga mga guys. Pare pag-umangkon guys. Ah, gwapo kayo ay Chris guys. Liwat iya papa guys. Yes, si Aludja, masag-ob si Aludja. Asa ka sag-ob, Ludja? Ludja? Asa ka sag-ob? Ayun, ani diri mga guys. Oh. Ano diri amo mga guys. Ah.
Mainit adto. Na mao ni Chris.
Uh-huh.
Mga baka.
Anana diri mga guys.
No, na baka.
Masag-ob sa kuno sila mga guys kay gisugo silang lula. Yes. Sugo sila silang lola kay way tubig. Akong mga pag-umangkon mga guys, nani sila sa balay ni mama. Sila'y kuyog-kuyog. Sila'y masugo-sugo kay mga buotan man ni sila puro. Oh, da- yeah. Tingog sa muda mga guys. <laughs> Mga guys, tingog sa muda mga guys. Abi pa lang mga guys, mga amang mo guys. Yes. Oh, nindot kay diri guys oh. Nindot kay no. Aludya no. Aludya nga nung duha ra man kagalon imo Ludya.
Ora man ay duha.
Okay. Uh, thank you for watching mga guys.
Bye.
Bye.
<laughs>
Mwah, mwah.